Napaka-cute talaga itong nabili kong upuan na to kasi parang bagbagan lang siya. O, tingnan nyo. Diba? Ang liit niya. Pwede mo siyang dalhin kahit saan. Pero upuan yan guys, ha, tingnan nyo. Ayan. Hihilahin niyo lang siyang ganon, tapos ayan, instant upuan na siya.
At syempre, tinesting ko muna kung matibay kasi baka mamaya lumagapak na lang ako bigla. So, ayan, o, upo-upo lang person. O, diba? Ayan, hindi niyo pala kita. Wait, tingnan natin. Ayan. Tingnan niyo ha. O, diba? O, kaya naman niya ako, pero feeling ko baka parang nakakatakot tong upuan ng mga matataba or yung malalaking tao kasi baka biglang umatras yung ano niya. Pero matibay naman siya. Tapos, i-close mo lang siyang ganyan. Pag gusto mo siyang pababain, pwede mo siyang i-adjust. So, ayan. Tinatry ko siya ng parang mababang upuan lang para pag yung gusto mo lang ng parang bangkito o ganun ba, naglalaba ka. So, ayan, magagamit mo siya. O, diba? Ang ganda. Adjustable siya. Pwedeng mataas, pwede din siya mababa. Ang ganda-ganda. Nag-enjoy talaga ang person. Paikot-ikot pa. <laughs>